Mula sa paglalaro ng isang malupit na kontrabida hanggang sa pagiging martir na pari, ginampanan ni McCoy de Leon ang isa sa kanyang pinakamapanghamong mga tungkulin. Sa loob ng 2 taon, ginampanan ni McCoy de Leon ang papel ni David sa FPJ's Batang Quiapo, isang karakter na umani ng paghanga at pagpuna. Ang lalim ng pagganap niya sa antagonist role na ito ay nag-iwan ng matinding impresyon sa mga manonood, kaya nahirapan ang ilan na ihiwalay ang aktor sa role. Totoo namang pambawi rin sa mga hindi nakakakilala sa akin personally. Kasi 2 years na ako sa Batang Quiapo. Talagang maimbibi mo yung karakter. Ngunit ngayon, si McCoy ay tumutungo sa isang ganap na kakaibang mundo, isang puno ng pananampalataya, sakripisyo at pagkamartir. Sa In Thy Name, ginampanan niya si Fr. Rhoel Gallardo, isang tunay na pari na nagbuwis ng kanyang buhay sa paglilingkod sa iba. Ang tungkuling ito ay hindi lamang tungkol sa pag-arte, ito ay tungkol sa paggalang sa isang pamana. Ang paglipat sa pagitan ng dalawang magkasalungat na tungkulin ay hindi kailanman madali. Mula sa pagkakaroon ng isang komplikadong moral na karakter hanggang sa pagpapakita ng isang tunay na buhay na bayani ng pananampalataya, inamin ni McCoy na ang proseso ay nakakapagod sa isip, pisikal, at espiritual. Yes po, nahirapan. Mentally, physically, kahit na spiritually po. Sa totoo lang, ang hirap kasi ng ibang tao. At the same time, totoong tao si Fr. Rhoel at napakaimportante na hindi magkamali. Upang matiyak ang katumpakan sa kanyang paglalarawan, sumailalim si McCoy sa mahigpit na pagsasanay. Natutunan niya kung paano magsagawa ng misa, kumilos bilang isang misyonero, at ganap na yakapin ang tungkulin ng isang pari. Para kay McCoy, ang In Thy Name ay higit pa sa isa pang pelikula, ito ay isang espiritual na paggising. Hinamon ng kwento ni Fr. Rhoel Gallardo ang kanyang sariling paniniwala at pinalalim ang kanyang pananampalataya. Ibang bigat. About faith, about God naman, kaya ang sarap sa feeling na merong ganitong project for me. Mas lumawak pa. We needed someone who could embody both vulnerability and strength. McCoy's dedication to the role, his willingness to learn, and his ability to bring the whole story to life made him the perfect choice. Ang In Thy Name ay isang nakakahumaling na pelikula na nagbibigay liwanag sa buhay at sakripisyo ni Fr. Rhoel Gallardo. Sa isang stellar cast kasama sina Mon Confiado, Jace De Vera, at Aya Fernandez, ang pelikulang ito ay nakatakdang maging isa sa mga pinaka-nakakaantig na pagpapalabas ng taon. Mark your calendars, In Thy Name premieres in cinemas nationwide on March 5. This is not just a film, ito ay isang karanasan na hahamon at magbibigay inspirasyon sa mga manonood. Ang pagbabagong anyo ni McCoy de Leon mula kontrabida tungo sa martir ay walang kabuluhan.
Ang kanyang dedikasyon sa pagkukwento at ang kanyang bagong tuklas na pananampalataya ay nagpapatunay na ang mga tungkulin ay maaaring humubog hindi lamang sa mga karera, kundi sa buhay. Manonood ka ba ng In Thy Name? Ipaalam sa amin sa mga komento sa ibaba.